Binahagi ni Serena Dalrymple ang kanyang picture kung saan makikita ang kanyang baby bump. Ani Serena, ten weeks na lang at manganganak na siya sa panganay nila ng asawang si Thomas Brodie. Matatanda ang Nobyembre noong nakaraang taon ng isa publiko ng mag-asawa ang tungkol sa pagbubuntis ni Serena. Marami ang napabalik tanaw sa mga pelikula ni Serena matapos niyang ibahagi. Si Serena Dalrymple ay isang dating child actress sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong January seven, nineteen ninety. Ang kanyang mga pelikula ay kinabibilangan ng Sarah, Ang Munting Prinsesa, nineteen ninety-five, Habababadu, Puti Puti Pu, nineteen ninety-eight, at Magnifico, two thousand three, kung saan siya nakatanggap ng iba't ibang parangal para sa kanyang husay sa pagganap. Bagamat hindi na siya gaanong aktibo sa showbiz sa kanyang paglaki, iniwan ni Serena Dalrymple ang kanyang marka bilang isang magaling na child actress sa kanyang mga proyekto sa nakalipas na mga taon.